Meron tayo ditong uh, bagong uh, regulator ng ating desktop. Kung papakita ko rito kung paano natin ikakabit itong uh, regulator na ito. Sa dami ng wire, wag po kayong magpanic at ito ay napakadali lamang itong ikabit. Ito yung uh, regulator na makikita natin doon sa loob ng ating uh, C P U at uh, bagong-bago pa kasi uh, magpapalit ako ngayon ng uh, ating uh, voltage regulator dahil uh, nasira kasi yung kanyang uh, internal uh, voltage regulator seven hundred watts. Ito yung ating mga voltahe kaya siya maraming wire sa kanyang output. Apat na positive na three point three volt D C, anim na five volt D C, dalawang positive na twelve volt D C at isang negative na twelve volt D C. Ang yung iba pong uh, connection po niyan or wire ay papunta na po ng common at sa mga sinyalis po sa ating mga L E D na power. Ito yung uh, plug para sa ating uh, motherboard, kanyang supply. At ito naman yung plug para sa hard disk. Pwedeng magkabaliktad, ano? Uh, pipiliin mo lang kung alin yung gusto mong gamitin. Ito ba or itong isa. Para yan po sa hard disk or sa mga D V D writer. Positive five volt D C po din itong dalawang ito. O maaari din po itong gamitin sa iba pang mga five volt D C na mga accessories. Ito namang isa ay para naman sa fan ng ating C P U processor. Ngayon, ito yung ating uh, C P U, isang desktop, no, uh, na C P U. Ayan, wala na pong laman yung ating uh, likuran. Tinanggal ko na po at uh, kasi sira. Dapat natin na palitan ng bago. Ngayon, ikakabit na natin tong regulator. Dapat tugma doon sa lalagyanan ng ating uh, tornilyo. No? Standard po kasi yung posisyon ng mga butas ng ating uh, tornilyo. Pagka yun ay hindi sila nagkatapat-tapat, ibig sabihin baliktad po yung uh, pagkakaposisyon ninyo. No? Tinatawag din po natin ito na powersupply ng ating uh, C P U. Pero ang katotohanan nito ay isa rin po itong uh, regulator, no, na naka-built-in natin sa ating C P U. Ito, uh, madali mo lang may kakabit. Lalagyan natin ng uh, tornilyo dito sa kanyang mga butas. Ayan, uh, nagkatapat naman po yung kanyang butas. Ibig sabihin ay tama po yung ating uh, pagkakalagay ng ating regulators. Sandali lang at itatayo ko lang yung ating C P U para makita natin ng maigi yung mga wire na paglalagyan natin ng ating mga socket diyan sa loob. Huwag lang kayo magpanik sa dami ng kanyang wire. Ano, isa lamang itong mga connection doon sa ating uh, control panel diyan sa harapan ng ating C P U. At ang iba naman ay nagmula doon sa ating hard disk at sa D V D player o writer.
Yan yung uh, supply ng ating uh, motherboard. Dito natin ilalagay sa puting terminal na ito. Huwag lang masyadong uh, idiin yung plug natin, baka mabasag yung ating motherboard. At ang susunod naman ay ang supply ng ating uh, hard disk, hard drive. Mamili ka lang dito sa dalawa na ito. Babaliktarin lang natin yung C P U. Ayan po yung ating uh, hard drive. Ayan po yung uh, lagay natin ng ating uh, plug. Uh, ikakabit na natin. At siyempre doon sa ating uh, D V R, yan din po yung ating uh, supply para doon, ano. Kung sakali mga meron pang isang hard, uh, hard drive, pwede rin yun na gamitin sa isang hard drive yung isang uh, supply natin sa ating uh, regulator. At ito namang isa pala, no, itong isa, pwede natin masusupply nito sa pamamagitan ng plug na to, no. Ayan po. Medyo matigas lang po itong uh, isa ng fan. At ngayon, uh, handa na po yung ating uh, C P U. Pwede na natin uh, paandarin ito. Uh, before na paandarin natin ito, ano, uh, lalagay muna natin yung mga connection doon sa kanyang uh, likuran ng ating uh, C P U unit. Matatawag na natin itong C P U unit kasi nandoon na sa loob lahat yung ating mga hardware. Kaya C P U unit na ang tawag natin dito. Ngayon, uh, kakabitan na natin ng mga accessories tulad ng uh, keyboard, mouse, at monitor. Ayan, ito yung ating monitor. May dalawang wire po yan. Ang isa para doon sa C P U na ikakabit natin doon sa V G A output.
At yung isa naman ay power cord lang po na isasaksak natin doon sa ating two twenty volts outlet. At siyempre meron tayong tinatawag din na keyboard. No? Ito yung ating uh, encoding na device. Kung sakaling gagawa tayo ng mga dokumento, mamimili ka lang sa apat na port ng ating uh, U S B port. Meron kasi tayong apat na port sa U S B. Siyempre, at ang ating uh, tinatawag na mouse, isang pointer device po ito. Isa rin po itong U S B port na plug ang kanyang uh, wire, ano? Mamimili ka rin doon sa natitirang tatlong port ng ating uh, U S B, U S B port. At ang pinakahuli ay ang ating uh, power cord ng ating uh, C P U na siya namang isinasaksak din natin sa ating two twenty volt outlets. Uh, siya nga pala, do, doon sa mga hindi po nakakaalam patungkol po sa V G A, no? Meron tayong uh, ibig sabihin po sa V G A. Um, V G A po ay, uh, ibig sabihin po ay Video Graphic Adapter po. Yun yung ating uh, ibig sabihin po ng V G A, no? At yung ano naman, kanina pa ako sabi ng sabi ng U S B, uh, no, para mapaliwanag ko rin. Kaya tayo uh, mayroong acronym na U S B, ibig sabihin po niyan ay Universal Serial Bus po, no? So, ibig sabihin yung lahat ng mga data na lumalabas sa isang uh, U S B device ay in series form po yung ating uh, data na lumalabas, no? Dalawang klase po yung uh, data na lumalabas dyan, no? one at saka zero. No? Yan po yung uh, <laughs> language ng ating uh, computer machine, one saka zero. Pero ang resulta niyan ay uh, mga komplikadong uh, information po, no, ang lumalabas. Uh, ito, uh, pinaandar na natin yung ating uh, computer. Uh, makikitang nagbo-booting na po siya. Ating uh, pan, uh, bagong uh, inilagay na voltage regulator. Ayan na po. Uh, maraming salamat po sa mga uh, pagsubaybay sa aking video at uh, pagpalain po tayo ng ating Maykapal. Hanggang sa susunod, uh, sana hindi po kayo magsawa sa aking mga video at uh, marami naman po tayong uh, matututunan dito sa aking uh, channel. Kaya hanggang sa muli, Diyos mabalos.